So ayan guys, pumunta pala ako ng Villa. So uh, ayan, papunta na po ako dyan sa uh, imi-meet up ko na customer. Kasi bumili po siya sa akin ng uh, Honestglow Daily Sunscreen. So yo, ayan po, nandyan na po ako sa Villa Plaza at sa Church. Naglalakad na po ako papuntang Ponta Villa. So bali, sasakay pa po ako ng isang sakay po papuntang uh, Ponta Villa kasi naghihintay na po. Ando yan, hindi ko na po na picturean po yung ano namin, transaction namin kasi nagmamadali na po siya. Pauwi na po ako niyan. Ayan, pabalik na po ako kasi uh, sasakay pa po ako ng isang jeep papunta po sa bayan po ng Oton. So ayan, highway na po yan.
Guys, so ito pala binili ng aking customer. Honestglow Daily Sunscreen S P F fifty, fifty grams. Hindi po siya malagkit sa mukha. At saka wala po siyang white cast, nakaka-minimize ng pores at saka uh, no need na po ng polvo. So ayan, gamitin niyo po ito every morning, lalo na pag lumabas ng bahay para may protection sa init ng araw. So napakabango po nito ng ating sunscreen.